Nakigdungan na ang pipila sa mga nagagamit karon og e-bike sa mga pampublikong transportasyon kung si Maximiano Miraflor pa ang pasultion, usa ka manager og pribadong kompanya sa mga e-bike ug e-trike sa GenSan. Buot hunahunaon, ginabawal sumala kini nga padaganon sa mga public road and highways.
Ang magbiyahe ko, makita na ko sila nga wala sila sa slow lane, no, naa sila diri sa tunga. So as a dealer, mo kuan pud mi, mo follow gid mi kay kung mo nay directive sa ato ang LTO nga kaning atong mga e-bike nga i-regulate na, i-rehistro na gid siya. So kami pud mga dealer, mo kuan pud mi, mo follow pud.
Mao nga kanunay sab nilang ginapahinumdom ngadto sa ilang mga customer nga importante nga mamahimong law-abiding ang mga driver. Dugang pa niini, sa higayong isa publiko na sa Land Transportation Office ang guidelines and regulation alang sa mga e-bike, sama sa gikinahanglan na sa mga owner nga iparehistro ang ilang unit kay uyon kini.
Kinahanglan na gyud siya nato irehistro. Kung naay mopalit sa among mga unit, among gina-advise gid ang among mga customer, no, nga dili gid nga pwede mo agi og mga national road kay prohibited gid na sila. Only traverse lang gid ta, no. So kung pwede pod kung mogamit sila og kuan e-bike, gina-advise namo sila nga mogamit og helmet. Although naka e-bike ta, dili ta rehistrado, abide lang gyapon ta sa law nga kinahanglan kita nga mga slow moving vehicle naa ra gyapon ta diri sa gilid.
Kahibaluan ang mga e-bike o e-trike, gawas nung makapadagan sa ilang unit bisan wala pa man kini rehistro og lisensya. Base sa Land Transportation Office, kung aduna kay e-bike o e-trike, dili na nimo gikinahanglan pa nga aduna kay rehistro o lisensya kung dili nimo iagi sa public roads and highway. Pero kung imong iagi, gikinahanglan gayud nga dapat aduna kay rehistro og lisensya. Halimbawa sa mga subdivision, apan gikinahanglan nga subjected by the regulation of government kung asa lang ka pwede moagi og dili. Kay pananglitan, pwede ka nga dakpon bisan pa man nga aduna kay lisensya. Nauso ang e-bike gumikan sa less hassle niining hatod, gawas sa makatabang sumala pa kini sa pagpakunod sa risgo sa climate change. Apan gikinahanglan sab ang pagsiguro sa seguridad sa mga driver. Sa karon, gina-finalize na lang sa LTO ang guidelines alang sa mga nahisgutan. Samtang dili pa matumbok sa labaw sa LTO nga si Vigor Mendoza II kung kanus-a kining mapatuman.
Natin sa lalong madaling panahon kasi ang MMDA naglabas na rin ng panukala na bawal sa mga major thoroughfares. No? At yun ay susuportahan natin. No? Yung aming panukala, public highways po ang ginamit na definition, no, term sa batas. No? And public highways are public roads na funded and maintained, no, by the government, whether local or national.
InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.